Yun! Good day guys, and ito po muli si Daddyvinn and maligayang pagbabalik sa Daddyvinn Channel. So, ito yung ating ipinamimigay nung nakaraan na walang nakakuha dahil void yung kanyang entry. Hindi siya nakapag-share. Okay, so sa mga sasali dito, iwasan ninyo na hindi kumpleto yung requirements. So, ulitin ko yung requirements. Kailangan naka-like and subscribe kayo sa channel na to. Naka-share ninyo itong video na to and yung Facebook page ni Daddyvinn and yung TikTok channel ni Daddyvinn na i-display naman natin dyan sa screen ay siguradong ma-follow ninyo, no? And masunod ninyo itong requirements na to kung paano gagawin yung mga mechanics and kung anong gagawin dito sa box na to. So simple lang ito, no? Kung mahulaan ninyo yung nakalagay sa box na to ay siya yung magwawagi ng set na to, yung power bank, malupit na power bank ni Romoss, yung RS20. Napakabigat niya and malaki siya. So maraming lamang power ito para sa pang-araw-araw ninyong pagbabrowse, pag-internet, pag-games sa mga cellphone ninyo or something, kung ano yung i-charge ninyo. So papaano natin maisasagawa ito? Simple lang, para sabihin na walang, baka mamaya sasabihin niyo may daya. Ito pong video ito ay walang cut. Okay, hindi natin ika-cut, hindi natin i-edit. And lalagyan natin ito. Itong tinatawag na exact time zone. Ito. So, ano ibig sabihin yan? Habang ginagawa ko itong part na to, makikita nyo dapat na hindi nagbabago itong oras or nababawasan, <laughs> I mean nababawasan or nadadagdagan. Matitrace ninyo kung in-edit ko itong video na to o hindi. Kasi sa dulo ng video na to, bubuksan kaagad natin ito. Ibig sabihin, kakatin ko lang yung video na to sa part kung saan ipapakita natin na halimbawa nahulaan na, or next video kasi halimbawa may nakakuha na kung anong laman nito, doon natin ipapakita yung last part kung anong laman, and doon natin malalaman kung sino ang panalo. So simulan na natin to. So tabi muna natin itong Romoss. So ito yung exact time zone. Lagi lang siya dito sa tabi. Yan, para makita ninyo, no? Today is 7:27 AM. Isang mapapansin nyo dito, ayan, meron bang date?
I-scroll down mo.
Wala yatang date. Pero okay na to. Nakalagay dito. Mamaya bubuklatin na lang natin. Saturday, November 25. Kita nyo naman. Buklatin na lang ulit natin mamaya para masabing hindi sa ibang date binuksan. Although mahirap dayain ito kung dadayain na halimbawa. Kasi tuloy-tuloy lang ito. Meron siyang millisecond, may seconds, at saka minutes and hours. So hindi basta-basta madadaya yan. So ang gagawin natin, <clears throat> babalutin natin itong box. May laman na to. Kakalugin ko, ayan. So anong gagawin natin? Babalutin natin ito guys. So good luck doon sa mga sasali, ay yung mga gusto sumali. Hulaan nyo lang kung anong nasa loob nitong box na to. And sa dulo ng video na to ay ibibigay natin yung at least dalawang clue kung ano ito. So doon magkakaroon kayo ng idea kung ano yung posibleng laman. Okay, balutin natin. Tuloy-tuloy lang yung timer natin. I mean, hindi timer yan, world clock o yung exact time natin dito sa Pilipinas. So hindi natin tatakpan yan para baka isipin nila edited. Okay. Ganyan lang para hindi tayo masyado mahirapan. Yan. Tapos lalagyan ko syempre ng masking tape. Yan. May pen din tayo dyan mamaya. Pipirmahan natin yung mga ito. Dito natin bubuksan yan eh. Sa area na to. So lalagyan ko siya ng masking tape. Hindi ko lalagyan ng pattern. Casual lang natin yung gagawin. Para makita ninyo yung pagkakaiba. Yan. Huwag na natin masyadong gawing komplikado. Okay. Kita nyo, may tape tayo inilagay sa tigkabila, nakakross na ganyan. Ito yung opening nitong box. Yan. Kita nyo ba? Ito yung opening ng box. And ito yung mismong, ayan o, lalagyan natin ng seal yan dyan. So, lagyan natin ng seal. Yan. Ito yung opening ng box. So, may make sure na lalagyan natin ng ano yan. Oops.
Nalagyan ng tupi. At least yan, magiging palatandaan nyo yan. Okay. So, yun. Umpisahan nyo na mag-isip kung ano ang laman nitong box na to. Lagyan natin ng ano ito. Yan. Lagyan natin ng X. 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 O, yan. Ito yung opening guys ha. So, dapat hindi magagalaw yan. Lagyan din natin yan. So, lagyan natin X. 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 Okay, so, lagyan pa natin dito. X. X. Okay, so, eto na. Subukan yung hulaan kung ano yung laman nito. Ibibigay ko yung clue. 7:31 AM na. So, ang nasa loob nito ay yung nasa paligid ko parati kapag nasa shop ako. So, mamaya lilinisan ko yung shop ko para hindi masyadong makita yung <laughs> kung ano yung mga nasa paligid ko. No? Although kung ano, kung kabisado niyo yung channel natin, may mga time na naipapakita natin doon kung ano yung mga nasa paligid natin. Sa mga videos natin, pag minsan makikita niyo yun doon. Okay. So, ang kailangan natin is kompletong sagot, no? I mean, yung exact na kung ano yung nakalagay dito, pati yung pangalan ng item. I mean, pati yung kung ano yung item at yung pangalan ng item. Okay? So, dalawa yun. Kung ano yung item and yung pangalan ng item. Ano? Pwede rin kung saan ginagamit yun. So, yan. Eto. 7:32 na. 7 minutes na tayo nag-video. And, sa part na to, ika-cut ko yung video. So, good luck sa inyo. No? Hulaan nyo kung ano nasa loob nito. Gawin nyo lahat ng mga task or ng mga mechanics. Tapos, posibleng kayong manalo nitong Romoss RS20. Yan. Tax free. <laughs> And wala yung ano. Basta ipapadala lang sa inyo. Wala kayong gagastusin dyan. Isang pasasalamat mula sa Daddyvinn Channel. No? Maraming maraming salamat sa suporta. Okay? So, natakpan ko yata. Pero ito, papakita ko muli. Yan. 7:33. Okay? So, sa part na to, good luck sa inyo. Ipopost ko itong part ng video na to. Then, dire-diretso ito, guys, hanggang sa pagbubukas. No?